Hmm? May bagong tao dito sa amin ah. Parang kilala ko to.
May kailangan po ba tayo?
Ah! Ikaw na yan?
Sino ako na yan? Eh, ako naman talaga to. Kanina pa ako nakatayo rito. May problema ba tayo? May kailangan ka ba sa akin?
Ayos yung outfitan mo ngayon, boss ah.
Bakit? Ano ba?
Ibang-iba ka na ah.
Ano? Kilala mo ba ako? Kilala mo ako kung sino ako?
Oo, kilala kilala kita, Mister Boy B.
Sino ako? Sino ako?
Ah, ano na, kamusta na? Kamusta na?
Kamusta na? Eto, pogi pa rin. Walang pinag-iba buhat ng tayo'y huling magkita. Ang naiba lang, nadagdagan ako ng tricycle.
Wow.
Buhat nung hindi kita napagkikita, nakabili ko ng tricycle. Nakabili ko ng damit ko. Kita mo?
Ayos yung pormahan na. Aba, aba.
Kita mo, hindi ba? At higit sa lahat, sumeksi ko. Di ba? Napakaganda ng damit, oh.
Aba, ayos yan, ayos yan ah.
Siyempre talaga, ayos talaga yun.
Ang ganda, oo.
Ayos talaga yun.
Preskong presko.
Napakaganda ng tela niyan. Mm.
Mm.
Huwag mong hawakan, parang binababastos mo na ako niyan, eh.
Ay. Grabe naman to.
Tingnan mo to, yung short ko.
Mm. Ternong-terno nga eh.
Eh, be, syempre nga, kaya nga eh. Etong short ko na to, kahit iupo ko siya, ayan, iupo ko siya, ayan, ayan.
Mm.
Hindi siya nabibisiklat, hindi siya nabibisaklat yung short na yan. Ang bigat ko ay ninety-five kilo, di ba? five seven ako, ayan. Ang sukat nitong polo short na terno ko, three X L, ayan.
Ayos yan ah, ayos.
Siyempre, di ba? Saka ang feeling ko rito, napaka-sexy ko. At higit sa lahat, napaka-pogi ko, napakagwapo ko. Pasilip lang, ha.
Oh! Aba, iba na talaga pag yumayaman.
Oh, di ba? Mm. Siyempre, siyempre, siyempre. Sabi ko nga sa'yo, buhat nung hindi kita nakita, maraming blessing ang napunta sa akin. Tingnan mo naman.
Ayos yan. Eh, ba't nandito ka?
Mm. Ay, pabiyahe ko.
Dapat, ay, pabiyahe ka.
Anong pakialam mo?
Aka, ayos yan ah, ayos.
Babiyahe ko, hindi ba? May tricycle na nga ako. Oh.
Ayos ah.
Mm. Ah. Woo. Napakaganda nitong damit.
Eh, matanong ko lang.
Terno-terno. Mm. Waistline ko, waistline ko.
Oo.
Huwag ka muna magtanong ng tanong. Waistline ko, thirty-eight. Garterized nga pala siya. Garterized tong short. Ayan.
Mm-mm.
Diba? Dalawang bulsa meron.
Aba, may bulsa.
Abe, syempre.
Ang ganda.
Pipili ba naman ako ng hindi maganda at hindi babagay sa akin, diba? Wala siyang bulsa rito sa likod. Meron siyang two pockets sa harap, sa side, diba?
Mm.
Mm. Ano pa tatanong mo?
Ito, malupit kong tanong, syempre.
Oh.
Saan mo naman nabili yan?
Nasa comment section kung saan ko nabili to. Kung gusto mong magpormang boy B, maging pogi at maging gwapo, nasa comment section, ha? Check mo na lang, di ba? Babiyahe pa ako.